Madalas ang panganay sa pamilyang Pilipino ay inaasahan na laging malakas, matatag, at handang magsakripisyo. Pero paano kung sa gitna ng lahat ng pressure, mawalan ka ng partner, ng ama, tapos sabay breadwinner ka pa? Gaano kasakit yung mawalan ka ng partner na parang kinuha na lang sa'yo bigla-bigla?
Kasi pinalaki ako na yung about sa resiliency na after may mangyari, bangon ulit. After nun, nawala naman yung father ko.
Kilalanin natin si Miss Jean Grey Santos ng Tatakan, kung paano niya ginamit ang sakit at pagsubok para mabuo niya ang negosyo na magtataguyod sa pamilya niya, ibigay pag-asa rin sa iba. Ito ang tatak ng pagyaman. Sa lahat ng business owners dyan na nangangailangan ng printing sa mga packaging ng pagkain ninyo, ng mga produkto ninyo at iba pa, inimbitahan natin dito ang may-ari ng Tatakan. Let us all please welcome ang ating bossing, Boss Jean Grey Santos.
Hello boss, magandang araw po sa inyo.
Bakit Tatakan?
Para madali po siyang tandaan, your one-stop shop, printing company, lahat meron po kami niyan.
Ang ganda ng business mo kasi kailangan yan lang lahat ng merong food business, especially mga kagaya nito na merong mga packaging yung produkto nila, especially for take-out, talagang maipiprint nila ng maayos at maganda yung mga logo ninyo doon sa mga packaging. Yan, sa mga paper bags, mga paper cups, at hindi lang yan, sa mga beauty products pwede rin.
Yes sir, pwede rin po kami sa mga cosmetic product katulad nung mga lipstick, rejuvenating, cream, etc. Kaya po namin lahat. From food packaging po, ngayon nag-diverse na kami into different kinds of packaging. Lahat po ng gusto nyong tatakan namin, kaya na po namin yan sa Tatakan.
Okay. So usually, yung iba kasi ginagamit nila is sticker label.
Yes sir.
So sa inyo talaga na ipiprint nyo sa bote?
Yes po. Direct printing po kami, boss.
So yun yung hinahanap kasi ng maraming mga nasa cosmetics eh. And mga nasa skincare products, yung direct print talaga dun sa bottle.
Hindi po madaling mabura.
Oo. Kasi dati, makakapagpa-print ka lang sa packaging mo, kailangan mo pang dalhin sa ibang bansa.
Ibang bansa.
Tapos dadalhin mo pa rito para lang medyo premium yung dating ng produkto mo. Ngayon po, meron na dito sa Pilipinas. I believe, no, marami sa mga nag-uumpisang negosyante is medyo hindi nila kinoconsider na direct printing kasi medyo namamahalan sila.
Actually, boss, ang sinasabi namin sa mga startup business, number one, bukod dun sa brand nila na mag-invest sila, number two is yung packaging. Kasi yun yung magdadala sa kanila kahit saan sila mapunta. Sa generational age ngayon na lahat ng tao is on social media, pwede mong gamitin yung packaging para mas lalo pa mag-boom yung business mo.
Yeah.
Lahat ng tao mahilig mag-selfie, mag-photo, IG or Facebook. Isang post lang ng client mo, makikilala na siya ng lahat. Dito po sa Tatakan, we can give you yung price point po na pasok sa kung ano po yung price nung nasa menu nyo. Pwede po natin pag-usapan yan.
Even sa mga packaging ng mga skincare products nila.
Yes, sir. Opo.
For the meantime, interesado tayong malaman ano ba ang istorya ng buhay ni Bossing Jean Grey yan.
Before po, I have a franchising business po. Naggumawa po ako ng sarili ko mga brands. Mga maliliit na brands po, which is yung number 1 po is Squeeze and Go. Yun naman po is tungkol sa lemon juice. Number 2 naman po is yung takoyaki, which is yung Japanese. Number 3 is yung fried rice po, which is yung kabol. Kailangan ko maging presentable yung product ko. So, nag-outsource po ako.
Oo.
Bumili ako sa iba. Wala pa pong tatakan nun. Number 1 problem na kinaharap ko nun is sabi ko, ba't ang bagal? Parang ang tagal, one color print lang po siya. Ito po yung tinatawag nating one color print.
Oo.
So, tumagal ng 3 to 4 weeks and hindi pa maganda yung customer service. So, sabi ko, bakit kaya hindi ko itry na ako mismo yung gumawa? Vision ko nun is dumami yung franchises ko. Meron pa ako natitirang 25,000 pesos nun. And then, nag-research lamang po ako. Ang binili ko nun is yung manual. Sa Bulacan, pabalik-balik kami doon. 3 days training po siya. Panglalaki nga siya po siya na trabaho kasi gawa po sa bakal yun eh. Kailangan buong katawan mo gagana for that. So, yun po inaral ko kasi kada may papasukin ako, kailangan alam ko yung bawat part. Though mahirap po siya that time kasi po pati paggawa ng plate na tinatawag, yung acetate. Sa mga nanonood natin dyan, yung mga nagpiprint, alam niyo po yun, yung direct printing sa silk screen. Pati po yun inaral po namin. Hanggang sa naging unang client ko, yung sarili ko po. Nung nakaka-produce na, sabi ko, why not try natin mag-acquire ng ibang client naman? Hanggang sa may nagtiwala po, nag-start kami sa bahay. Ang monthly namin noon, nagre-reach lamang po ng 30,000 pieces. Grabe, sobrang saya ko na nun. Pero ngayon, thank you Lord, nagiging 7 digits na po siya. Yung quantity po na nare-reach namin.
Every day?
Every month po.
Every month. So million na yung piniprint ninyo every month.
Yes.
Yung tatlong food business mo, is it still existing?
Meron na lang pong kokonte, pero the rest po, sinara ko na. Actually po, nalugi po ako dun sa Japanese takoyaki ko. Ang dami ko pong branches noon, umabot po siya ng 12. Ang mali ko po dun is overexpanding. Parang excited ako, ganyan na ganyan. And nalugi.
Yeah.
Sabi ko, ay okay lang, try na lang po ng iba. <laughs> Pero yung akin po, clinose ko na because kailangan ko po yung 100% ko dito sa tatakan eh.
Oo. So anong natutunan mo doon sa marami kang negosyo versus sa meron ka lang isang focus?
Kala po kasi ng marami, kapag marami kang negosyo, dun ka talaga yayaman eh. Ang natutunan ko po dun is kailangan maging stable muna yung isang negosyo mo and yung sistema maging maayos.
Yeah.
Yun lang yung focus mo, yung 100% mo dun mo lang ibigay. Kapag tumatakbo na yun ng wala ka dun, ibig sabihin pwede ka na mag-diverse sa iba. Ganon talagang bumagsak ako. So sabi ko, learning curve ko po yun kasi bata pa ako noon, sabi ko okay lang.
Yeah. Hindi sa komo marami kang negosyo at napagsasabay-sabay mo ay garantisadong magtatagumpay ka.
Correct.
Kasi marami yung thinking ng iba, do not put your eggs in one basket. Nagmamatter po yan in terms of managing your finances. But in terms of putting up several businesses at the same time, ay hindi po talaga tamang proseso yan. Kailangan natin talaga ng focus para mapalaki yung isang negosyong inuumpisa natin. For sure, walang malilibanan sa'yo na kahit na anong process or sistema na maa-upgrade mo kagad yung negosyo mo.
Pero Boss Jean Grey, syempre gusto rin namin malaman, are you a born entrepreneur or saan ka nagmula, paano ka pinalaki?
Ako po ang unang entrepreneur sa pamilya namin. Typical na household, yung magulang ko po is mga empleyado, sumasahod po every 15 and 30th. Pero hindi naman po nila pinaramdam sa amin na mahirap po kami kasi nabibigay naman po nila yung needs namin. Pero ako, kasi meron po akong mga wants naman, sabi ko bakit hindi ako magtinda na ihaw-ihaw po sa tapat ng bahay namin, katulong ko yung lola ko.
Ilan taon ka nun?
13. Nung 13 years old ako, gigising kami ng madaling araw, mga 2 to 3 a.m. kasi yun po lalabas yung mga bagong labas na mga bitukay, mga Betamax, whatsoever po. And then yun, katulong ko po yung lola ko.
Ikaw naglilinis nun?
Ako po yung tiga tuhog. Magbebenta po ako every other day kasi hindi po siya kaya ng everyday.
Oo.
Talagang ubos po.
Yeah.
Yun, kumikita po siya ng 300 pesos a day. And ang saya-saya ko na nun nung bata ako.
Oo. Ba't ikaw wala kang selan, wala kang arte? Pag nakita niyo si ma'am in person, matangkad, maganda, sexy, pang beauty queen, tapos nagtutuhog ng isaw.
<laughs> Ang akin kasi, boss, aanin mo yung ganda mo kung wala kang utak, wala ka ring galaw. So, mas maganda yung pag pinagsama-sama po natin. Kung masipag ka na, maganda ka na, at maalam ka pa sa buhay.
Alam mo, totoo yan. Ano yung mga ginawa mo pang other businesses at ano yung nangyari sa journey mo sa buhay?
Ayun, boss. Siyempre, nag-15 ako, 16. Sabi kasi nila, kapag nag-16 ka na, pwede ka na pumasok sa fast food chain. Ako naman, excited na excited ako. Nag-apply ako sa lahat po ng fast food doon, specifically po sa McDo and Jollibee. Siyempre ako excited. Sabi ko, kasi stable na yung salary eh. Papasok ka na lang, magtatrabaho ka doon, may sahod ka na. Pero ang nangyari, hindi ako natanggap. Yung nakuha lang is yung kasama ko. <laughs> So ako naman may doubt, nag-doubt na ako sa sarili.
Oo.
Sabi ko, ano po bang problema? Bakit di ako natanggap? Baka sabi ko, baka sobrang payat ko noon, kaya hindi ako nakuha.
Oo.
Kaya nga lang, buong Valenzuela, pinuntahan ko, resume, tas nagpa-picture pa kami one by one. And after that, nagtinda ako ng Graham. Hindi pa uso kasi online selling eh. Pero papasok ako, bit-bit ko yan. Siyempre, tourism management student. Kailangan naka-heels, nakaayos.
Oh.
Pagdating ko dun sa room namin, bibigay ko na yan sa mga classmate ko.
Sa school?
Yes, pero wala silang order. Bayaran na lang nila next week. Pipilit ko yan. <laughs> Ipipilit ko sa...
Wala silang magagawa.
Yes, next week mo na lang bayaran.
Ano school?
Our Lady of Fatima University po.
Saan?
Sa Valenzuela.
Sa Valenzuela, okay.
And kung merong mga school activity na kailangan ng jacket, ng mga t-shirt, ako naman po nag-edit and then pupunta ako ng Divisoria para ako yung umangkat, kumuha ng mga item and then ipapaprint ko sa Monumento. Doon nag-start naman yung printing na tatakan. Ang pinaka-unang product ko po nun, yung mga apparel. Ako yung nag-edit and all.
Edit and printing na diretso.
Yes po.
Saan bata mo nag-umpisa, no, ng business eh?
Ang dami kong ginagawa, boss.
Paano mo napagsasabay-sabay yon? Bakit sobrang desperate kang umasenso?
Siguro kasi, boss, nanggaling po kasi kami sa mahirap na pamilya. Parang ang akin nun, ano kayang feeling ng maging mayaman? Ano kayang pwede kong gawin para maging mayaman?
Ano ba yung hirap ng buhay na naranasan mo dati?
Sa isang bahay, 18 kami nakatira sa isang bahay.
Ha?
Parang extended family, yung anak nung tito ko nandun din, tita ko nandun din. Parang mas maganda siguro kung ang pamilya ay nakabukod.
Yun po yung di ko naranasan nun.
Dahil hindi ninyo kayang bumukod as a family.
Yes.
Ilan kayo magkakapatid?
Tatlo po. Ako po yung panganay.
Tatlo. Ikaw pa yung panganay. Ano yung mga worst experiences nyo?
Problema nung ibang pamilya na naririnig din namin. Yung anak niyang hindi maayos yung attitude na babounce din sa amin.
Oh, so may trauma pa din.
Yes, opo.
Ano yung ginawa mo para maproteksyonan yung mga kapatid mo sa trauma na nararanasan niyo?
Ayun, katulad ngayon na ako yung panganay and wala na po yung father namin, ginaguide ko po sila na maging malakas sa buhay. Kasi yung totoong reality ng buhay, naranasan ko na eh. Hindi lang puro pangaral, pero nilalabas ko sila. For example, dito po sa company, binibigyan ko sila ng sarili nilang trabaho na sila mismo nagpo-provide sa sarili nila, pati pag-aaral nila. And scholar din sila. Yun, proud lang ako sa kanila and masisipag naman sila. Kasi sabi ko nga sa kanila, walang ibang tutulong sa inyo kundi sarili nyo lang. Hindi ako, hindi yung magulang natin, sarili nyo lang. So, kailangan maging equipped kayo mentally and physically.
Gaano ka-importante na dapat turuan natin yung mga mahal natin sa buhay instead na binibigyan lang natin sila ng pera?
Kung talagang mahal mo talaga yung tao na yon, tuturuan mo sila paano mangisda eh. Instead na i-spoon feed mo lahat. Dahil yung lahat, hindi lang sa kapatid ko, pati sa mga tao nakapaligid sa akin, sa mga empleyado ko, tinuturuan ko sila kung paano maging tamang tao. Masaktan na sila or masasaktan, basta ako sasabihin ko kung ano yung nakikita ko na napagdaanan ko na na ikagaganda ng buhay nila.
Sa palagay mo ba maganda na minsan sinasadya mong tiisin yung mga kamag-anak mo?
Sa una, pagbibigyan, pero yung sa mga susunod, sinasadya mo na yan, ikaw na yan. Kasi minsan, boss, kahit tulungan mo yung tao, ayaw niya magpatulong. Siya na may problema niyan, hindi na ikaw.
Alam mo kaya ako natatanong kasi kultura yan ng mga Pilipino. Especially meron silang breadwinner na kamag-anak, whether nasa abroad yan or nandito sa Pilipinas. Kadalasan, si breadwinner ang pumapasa ng lahat ng responsibilidad. Tapos kapag ka hindi napagbigyan yung mga kamag-anak na humihingi ng tulong, dinidemonize nila yung tao. <laughs> Nagiging walang utang na loob na tao, nagiging makasariling tao, kung ano-ano ng mga nasasabi nila. Yun ang problema talaga. Dahil panganay ka, talagang mahigpit ka sa pamilya mo, sa mga kapatid mo. Nakabukod na ba kayo dun sa bahay na kinalalagyan nyo dati?
Bali, ang natira na lang po dun is yung mama ko and yung dalawa kong kapatid. Tapos ako po, nakatira ako sa warehouse mismo. So, meron akong unit dun para pagising ko, trabaho agad.
Wala kang arte sa buhay.
<laughs> Maganda naman, boss, yung ano, para naman siyang condo yung pinagawa ko.
Bakit kailangan sa babae yung makabagong Pilipina dapat wala silang arte?
Siguro, boss, ang masabi ko, gawin natin or let's empower ourselves na unahin muna natin yung kung ano yung nararapat. Like for example, pagbutihan muna natin dun sa trabaho na ginagawa natin. And number 2, deserve ko to, deserve ko yan. Mamaya na yon, meron delayed gratification. Sa dulo ka na mag-deserve kapag planchado na lahat. And then number 3, continuous learning, boss eh. Kung gusto mong umasenso talaga sa buhay, mapababae ka o lalaki ka, kailangan hindi ka humihinto sa pag-aaral.
So nakagraduate ka ba?
Fourth year college ako and then bumalik ako last year. Tourism management po. Kasi balak ko mag-masteral sa business administration. Kaso boss, sobrang grabe yung schedule ko talaga. Hindi ko siya natapos. Pero ngayon, nung naging business owner na ako, kailangan ko mag-aral, boss. Dami kong in-enrollan ngayon ng mga short courses kasi kailangan ko makasabay dun sa mga empleyado ko and dun sa kung ano yung bago ngayon.
Ano yung advisable na short course na kunin ng mga nagnenegosyo?
Ayun, boss, personality development. Nag-enroll ako sa John Robert Powers. Medyo mahal siya, investment po siya. Pero maganda po yung balik niya sa akin eh. Makikilala mo doon kung sino ka talaga at kung ano yung gusto mo sa buhay para mas maayos mo yung branding mo.
Right.
Hindi lang siya kasi nga personality development, it's all about yourself. Pati din po kung sino yung mga kaharap mong tao and also yung mga empleyado mo.
Right.
Makikilala mo sila.
So lahat yun talaga in-improve mo yung sarili mo, in-equip mo yung sarili mo para maging ready ka sa mundo.
Yes po. Yes, boss. Yes, boss.
Gaano kahalaga ang edukasyon para magtagumpay ka sa buhay?
Actually, boss, sabi nga nila, di ba, diskarte o diploma. I think lahat naman tayo may diskarte na nandyan na po yan. Pero yung diploma, katulad po ng sabi ko kanina, continue siya. Regardless of what age you have right now, kailangan marunong ka mag-adapt and you have your humility na pwedeng pumasok sa'yo lahat ng learning ng iba't ibang tao. Kasi kapag you have humility inside your heart, malayo po yung mararating mo eh. Kasi marunong ka makinig dun sa outside noise.
Para tayong nasa pageant, nagtatanong. <laughs> Okay.
<laughs>
Contestant number 5. Okay. Anyway, ngayon na nasa printing business ka na, ano yung mga pagsubok habang ginagawa mo itong negosyo na ito?
Ayun, boss, yung unang taon po, akala ko kasi kapag tinuring mo na pamilya lahat or mga empleyado mo, ganun din ang balik. Kaso hindi po, I'm so naive that time na masyado ako nagtiwala sa lahat ng tao. Lahat ng problema nila, sige, ayusin natin yan, ganyan. And to the point na ginawa na ako ng mali, pinadole pa ako. Ang akin nun, boss, natalo ako ng 200,000 pesos. Labas pa po dun yung mga legal fees, kasama po yung lawyer ko. Ang akin nun, sabi ko, ganito pala, kabigat ang mundo. Sabi ko, sobrang sama naman ng mga tao. Kasi to be honest talaga, alam ni Lord po yan na wala akong ginawa talaga na mali. Siguro kulang lang ako ng supporting documents para manalo. Doon po ako nagkaroon ng mental breakdown and challenge. Hindi ko na alam sino yung pagkakatiwalaan ko. Pero moving forward po after po nun, sabi ko, maybe ito yung way ni Lord para mas tumibay pa ako at mas ma-equip pa ako ng bagong wisdom and knowledge po kasi ito eh. And then napatanong pa ako sa sarili ko, sabi ko, ibahin ko na ba yung timpla ko sa lahat ng empleyado ko? Pero parang ang sabi sa akin noon na pag-pray ko noon is hindi naman dapat dahil iba-iba naman ang klase ng tao. Kung merong gumawa sa'yo ng mali na iilan, dapat maniwala ka na merong mas maraming maraming mabuting tao na nakapaligid sa'yo. Sabi ko, baka sobrang bait ko ba? Lord, bakit ba kasi sobrang bait ko? Sabi kong gano'n.
Pinagdadasal ko pa yan. May mali ba sa akin? Sabi ko, baka kailangan talagang pagdaanan to. Libre pagkain, bahay, papasok ka na lang. Kasi gusto ko makaipon sila eh, habang nagtatrabaho sila sa SJGA. And yet, ganun pa din yung ginawa nila. Sabi ko, pagpapasa Diyos ko na lang to, nawalan man ako ng ilang linggo. I mean, babalik naman to at alam naman ni Lord yung puso ko. Masakit siya sa akin.
And karaniwan ng business owner, lalo na yung mga walang alam sa mga HR works, no?
<chuckles>
At hindi pa standard yung kanilang process dahil nag-uumpisa pa lang yung negosyo. Marami talagang mga ganyan eh, yung nadodole yung mga business owner. Kawawa eh. So kaya yung mga business owner natotrauma eh. Ayaw na lang magnegosyo, mas masarap na lang talaga magtrabaho. Tapos ano pa yung mga pagsubok mo, yung mga trial mo pa sa buhay?
Mga trial ko, boss, yung nawala yung partner ko nung COVID season.
Dahil?
Sa COVID.
Anong taon?
2020, yung in-inject siya. After 7 days, yun, bigla lang siya nawala. Ang findings, boss, wala siyang COVID. Siguro yung tama sa kanya ng vaccine, hindi kinaya ng katawan niya. Sa bahay mismo namin, nag-collapse siya doon.
May anak kayo?
Meron po.
Gaano kasakit yung mawalan ka ng partner na parang kinuha na lang sa'yo bigla-bigla?
Kasi pinalaki ako na yung about sa resiliency na after may mangyari, bangon ulit. Kasi ang mahalaga yung pagbangon. Sabi ko, binilangan ko yung sarili ko, bigyan niyo lang ako ng 1 month. Sabi ko nga rin dun sa assistant ko na kasama ko siya noon, uwi ka muna kasi kailangan ko mag-recharge. Sabi niya, di kita iiwan, dito lang ako. Gusto ko mapag-isa. And then after yon 1 month, kinausap din ako ng parents ko na kailangan mong bumangon ulit kasi nga may anak ka. Binalik ko yung sarili ko kasi nawala ako, boss eh. Hindi ko alam kung ano yung gagawin ko. After 1 month, bangon ulit, tuloy-tuloy na yun, boss. Nilunod ko yung sarili ko sa trabaho. I turned that pain into power.
So yun na yun na nabuksan mo yung mga other businesses mo?
Yes, boss.
Yun yung nagbukas ka ng marami.
Mm-mm.
Masasabi natin out of gusto mo lang maging busy at yun yung outlet mo.
Bilang nanay and nakita ko yung anak ko, kawawa naman siya. Sabi mo sa sarili mo, gusto mong magkaroon ng magandang buhay. Eh paano naman yung anak mo kung siya idadamay mo dun sa kung ano yung pinagdadaanan mo.
Ilang taon yung anak mo nun?
2 years old, boss.
Nawala yung partner mo na kumbaga nabiyuda ka na maaga. Tapos nag-uumpisa ka pa ng negosyo.
Siguro gift to ni Lord eh. Tapos after nun, nawala naman yung father ko. Ako din lahat nag-asikaso. Nung namatay yung partner ko, ako din nag-asikaso. Before siya mamatay, eh, tatagan mo yung loob mo, lalo na sa mga empleyado mo kasi mostly mga lalaki. And dapat marunong ka kumilatis ng tao kung niloloko ka na or hindi. Noon, hindi ko maintindihan. Ano ba ibig niya sabihin? Parang ganun. Tapos ngayon, nung napagdadaanan ko na, yun nga, <laughs> yun pala yun.
Isa kang ehemplo ng isang babae na kumbaga dapat tularan, di ba?
Thank you, boss.
Dahil lahat ng klase ng pagsubok siguro sa buhay, yun na yun eh. Di ba? Mawalan ka ng mahal sa buhay, malugi ka, lokohin ka ng mga tao. Kung kinumpleto mo lahat eh.
Mm. <laughs>
Kumbaga kung merong checklist, na-checkan mo lahat ng pagsubok na mabibigat pero nakakangiti ka ngayon, still, you're grateful. Paano yun?
Hindi ako before malapit sa Diyos. Nung lumapit ako sa Kanya, parang dun pumasok yung kailangan pagdaanan lahat ng problema na to. Kasi ini-equip ka niya dun sa gusto mong mangyari sa buhay mo, which is yung success. Kasi hindi niya ibibigay sa'yo yung success na nasa iyo, na nasa puso mo, kung ikaw mismo hindi ka ready.
Ayaw ka niya magkamali. So for me, every challenges po is equivalent to wisdom and knowledge. Yun po yung tinitignan ko lagi.
So ano yung mga best lessons na nakuha mo sa tatay mo?
Number one is yung resiliency, na bumangon ka kahit anong problema or kahit anong mangyari sa buhay mo. And then number two is yung patuloy na mag-aral. Hindi lamang sa kung ano yung alam mo ngayon, but also yung kailangan maging open ka sa new learnings na papasok sa'yo. And then number three po is yung kahit gaano kahirap, kailangan makita mo pa rin yung positivity sa buhay mo.
What made Tatakan different from other printing services business?
Po, sa dami ng printing services or businesses ngayon, si Tatakan po ang mailalaban namin sa market is number one is yung turnaround time. Kung sa iba po is 30 days sa Tatakan, 15 days kaya na po natin i-meet yan. Or kung meron po kayong hinahabol na deadline or grand opening, just let us know and kaya po natin ibigay yun dun sa araw na kailangan nyo. And then number two po, sa Tatakan, hindi lang kami sa umpisa magaling. From start to finish po ito, hanggang pag-order nyo, hanggang makakarating sa inyo yung order, we will support you. And then number three po, magbibigay kami ng free consultancy sa different brands na lumalapit sa amin. Sasabihin po namin kung ano yung maganda sa hindi, kung ano yung pasok sa budget nila dun sa na packaging or hindi po. Dito sa Tatakan, hindi lamang namin kayo binibigyan ng serbisyo, pati rin po lahat po ng kliyente namin is nakakatulong po kayo sa SJG8 Foundation. Yung foundation po na yun, every month po, yung 10% po ng kinikita ng Tatakan is binibigay po natin yan specifically dun po sa mga special children po, yung mga naka-life support na. And then number 2 sa mga elders, and number 3 po yung mga bata sa kalye po.
Boss Jean Grey, maraming salamat. Napaka-inspiring mo. And I know na maraming mga kababaihan dyan ang talagang motivated and inspired din sila. Ano naman yung po pwedeng ibigay mo na oportunidad doon sa ating mga viewers?
Sa mga gustong or kailangan ng trabaho, mapa-deaf and mute ka man, pwede kang mag-apply sa amin kasi we're looking for additional manpower. You can contact us at our page at JGS Tatakan sa Facebook. Cellphone number 0939-381-2524.
Sa lahat ng business owners na merong packaging na kailangan ng printing, mapa-food business yan, services business, kailangan ninyo ng menu. Para naman sa mga may cosmetic business, kailangan ninyo ng direct print sa mga bottles ninyo, sa mga jars ninyo. Sa lahat ng mga may skincare business na meron kayong mga packaging na kailangan printan, Tatakan po ang itatype nyo lang sa social media. Available po yan sa Facebook, sa TikTok, and sa Instagram. Maraming maraming salamat muli, Boss Jean Grey, at sa lahat ng ating mga viewers. Please do not forget to subscribe and click that notification bell para lagi kayong updated sa ating mga future videos. And also do not forget to follow us on Facebook, TikTok, Instagram, and Spotify. Muli, maraming maraming salamat sa inyo mga boss, and God bless sa inyo lahat.